Na sa 1.2 million ang mga kaso ng autism spectrum disorder. Kaya isang mobile app ang dinevelop para umalalay sa ating mga speech therapist. Para sa detalye, live na magbabalita si Mobile Journo Evan Tarinque. Ivan.
Cheryl Tiempo, sa World Autism Day ay opisyal nang inilunsad ang isang application na para sa mga kapatid nating may autism. Ito ang Milo Speech Buddy na layong matulungan ang parents na ma-develop ang speech ng kanilang mga anak. Kadalasan kasi, di ba, ang nagiging problema sa may mga autism spectrum disorder ay delayed ang kanilang speech development. Kaya ang purpose nitong app ay maipagpatuloy din sa bahay yung tulong na ibinibigay sa kanila ng speech therapist. Ang dapat lamang gawin ay i-download ang Milo Speech Buddy application sa inyong Android or iOS device. Pagka-download, ito agad yung makikita. So Cheryl, kung makikita natin, ito yung mismong app. Ito mismo yung front face ng app. No? So makikita natin from level 0 to level 5. So bawat level ay may kanya-kanyang development, yung kanyang development. So pagdating dito sa level 1, so pag pinindot mo yung level 1, makikita mo may different modules na makikita dito from under a minute to 10 minutes. So ito sa level 1 mismo, dito parang yung tinatawag nilang imitation. So dito parang makikita ang matututunan ng isang tao ay yung social cues and yung pag-share ng emotions through gesture bago mismo lumabas yung speech, no? Tapos pagdating naman ng level 2, dito kadugtong pa rin to ng level 1, no? Ito naman yung mga nasa module ng level 2. Then dito naman na-introduce na yung may mga sounds of the animals, gaya ng pag-bark ng dogs and yung pag-roar ng mga bears. So, Cheryl, hanggang level 5 yan. Hanggang sa dulo nga, ito nga yung level 5, yung forming sentences. Doon na parang medyo nagtatagpi-tagpi na yung mga words na ginagamit ng ating mga kapatid. And yun nga, throughout the session, eh, padagdag daw ng padagdag yung mga modules na nandito sa application mismo. Sa ngayon ay mainam daw para sa mga batang 2 years old pataas at dapat may guidance na magulang yung sa paggamit. Paalala lang din sa mga magda-download ng app na hindi ito replacement, kundi suporta sa speech therapy na tinatanggap ng may mga autism. At dahil nga Autism Awareness Month, regalo ng developer ay sa mga magda-download ay 1 month free subscription. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journo Evan Tarinque.